So these are our, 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 our guesstimates, no? Of course, uh, pag gumamit ka ng statistics, most, most, most probably, mas magiging confident ka, okay, sa iyong pag-estimate. Pero, kailangan random yung sampling. Okay? Meron diyang mathematical principles kung bakit random ang sampling and why statistics work. Okay? Um, balikan ninyo ang statistics ninyo. May mga A I, pag-aralan niyo niyan, yung mga rule, yung mga law of big numbers, et cetera. And yung mga, um, yung central tendency, et cetera. Chorbaneska. Okay. Marami pa yan. Pero doon pa lang sa diniscuss natin ngayon, tatakbo na ang bus. <laughs> Tatakbo na ang bus. Okay? So, again, class, okay ha? Ano tayo ngayon? Open book exam. <laughs> Okay, class? Bakit ito ay panloloko ng taong bayan? Ano ang problema nito? Ano ang problema nito kung bakit ito ay uh, panloloko ng bayan based on bad math? Why? Dahil siya ay nag-generalize sa population ng mga estudyante based on non-probability sampling. Statistically reliable ba ang mag-generalize using non-probability sampling? Yes or no? Okay, yun ang tanong ha. Meron tayong exam, mga Bex. Is it statistically reliable? Is it statistically reliable to generalize based on non-probability sampling? No. Sa Tagalog, pwede ka bang mag, uh, reliable ba ang iyong statistical inference mula sa non-probability sampling? Okay, limitado lang yan. That is only limited doon sa sinampol ninyo. Kasi non-probability sampling, hindi mo po pwedeng sabihin na ito ang buong population. Hindi mo pwede kasi hindi ka naman random sampling. Mali-mali pa yung method mo pa. <laughs> Hindi pa, hindi pa clear yung method mo. Okay? You cannot do statistical analysis tapos yung method mo hindi transparent. Ano ka? <laughs> Sino naman nagtuturo sa inyo yan? Hindi ba? Non-reliable. So, tama kayo. Okay. Now, babalik ngayon tayo sa mga key terms. Okay, key terms. Uh, key terms. Ang ano ang ibig sabihin ng confidence interval? Ayan. Pakita natin.
Ano ibig sabihin ng confidence interval? This one? Ano ibig sabihin ng confidence interval? Ay, nakita nyo na ang answer. Sandali. No cheating, no cheating. Okay. No cheating. Okay. Ano ibig sabihin ng confidence interval, mga Bex? <laughs> Ano ibig sabihin ng confidence interval? Diba? Confidence interval. Yan. Pag nakikita niyo yung confidence interval. Diba? <laughs> Ibig sabihin yan, ang true value ay within what? Within that range. True value is within that range. So lower bound is eighty-six percent, upper bound is ninety-two percent. So pag sinabi natin um, uh, ninety-five confidence interval, ano ibig sabihin yan? <laughs> Ano ibig sabihin niya? Ibig sabihin niyan? Ibig sabihin niyan, pag may nakita kayong ninety-five confidence interval, ano ibig sabihin niya pag nakita niyo sa mga statistical uh, studies? Ano ibig sabihin niya, mga Bex? <laughs> Okay, alam, siguro naman alam niyo na. Ibig sabihin niyan is, pag ako ay, pag, pag ako ay nag-survey uli, ninety, there is a ninety-five percent what? Most of the time, okay, yung true value, okay, ito yung, ito yung point estimate, yung point estimate, ah, ano ba itong ginagawa ko? <laughs> Hindi nakikita yung cursor ko. Ang ibig sabihin niyan, okay, kung ako ay gumawa ng, kumuha uli ako, mag-random sampling uli ako, kasi ito, oh, sabihin natin, one, one statistical study, um, two thousand respondents. Kung gumawa uli ako ng sam-, ng survey, let's say, okay? At let's say gumawa ako ng one hundred na surveys na may two thousand respondents, ninety-five percent of the time, yung true value ay nandiyan sa confidence interval. Ganong level. Okay? Ganong level. Okay. So, ganon, ganon ang isip, isip sabihin niyan. Pero, eto pa lang, no? Dito kayo mag-focus, no? Dapat ang sampling method ay random.
Pag hindi yan randomized, hindi ka pa pwede, sasampalin ka ng matinong thesis supervisor mo. Tapos magkakaroon ka ng statistical inference. Bex, babagsak ka ng, <laughs> hindi ka papasa ng thesis. Unless na i-qualify mo yan na ang iyong ginagawa ay ito lamang po ay focus group discussion. <laughs> Which is most probably what they did, no? Nag-focus group discussion lang po ang mga kakampinks na estudyante. <laughs> Okay. So, ganun po yan para hindi po kayo nadidenggoy-denggoy ng mga ito. Okay. Of course, you cannot be one hundred percent certain sa statistical uh, analysis because it is about probability. Wala pong certainty. Ang certainty po ay kailangan mo ng complete information. At, at um, you are neither the universe or God. <laughs> You're neither the entire universe or God itself because the universe and God have the complete information. <laughs> Kaya tayo gumagamit ng statistics. So ngayon, kaya alam nyo na kung bakit tayo kulelat sa math. Dahil uh, yung mga college students natin ngayon nagpapakalat ng kabobohan. Granting na itong nasa likod ng organization na ito yung mga college students, twenty twenty-five na, hindi pa rin kayo marunong mag-statistics. <laughs> At ang ating media, na mal- malamang sa hindi, ang mga nagsusulat dyan, ay hindi rin pumasa ng statistics. <laughs> Wala naman, wala naman siguro stati, wala naman siguro quantitative analysis pag nag pag sa term paper ng sa thesis ng journalism, di ba? <laughs> Or kung ano man tinapos nila. So ngayon alam nyo na, huwag kayong makikipagdebate because of the sample size. That's not the point of statistics. Ang debate dyan is kung paano ginawa yung, um, yung sampling method. Okay? Tapos kailangan tingnan nyo rin yung uh, margin of error, yung confidence interval, et cetera. Para these are guides, you know, statistical analyses are guides. Um, uh, most probably, they might be correct. Kaya ka nga may confidence interval eh. Para meron kang range na kung saan magfo-fall yung totoong value. Okay? Yung point estimate niyan, that's just like a point estimation based on your random sample. Pero nagkakatalo yan sa confidence interval. Kung wala kang confidence, wala kang beauty. <laughs> Kaya nga, kailangan parating beauty with confidence. <laughs> Ngayon, class, bilang pagtatapos, ano ang natutunan nyo dito? Ang statistical analysis, dapat ito ay nakabase sa papaanong sampling method?
Papaano ang sampling method? Hmm, magtatapos na tayo ha. Ipapadala nyo na yung one-fourth sheet of paper ninyo sa, su- sa suking tindahan. Ang statistical analysis ay dapat, ang sampling method ay, ayan na, kita nyo na. Mm. Yes, exactly. Pag hindi random sampling, ang statistical, ang, ang conclusion ay dapat mang pagkatiwalaan? <laughs> Diba? Oh, naintindihan nyo na. Diba? Akala ninyo mahirap ang statistics. Actually, madali lang ang statistics. No? Kailangan nyo lang, ano, kailangan lang baklain ang explanation. <laughs> Para maintindihan, para maintindihan ng marami. Dala ko, pag bibigyan mo ako ng, oh ito, nakabase ito sa non-random sampling. Bex, hindi kita pakikinggan. Alam mo, pwede ko lang sabihin sa, oh, Kerry, okay, gumawa ka ng exploratory lang yan. <laughs> Nag-explore ka lang, bakla. Hindi ka pwede maging confident based on a non-random sampling. Niloloko mo lang yung sarili mo. <laughs> Niloloko mo lang yung sarili mo, Bex. Kaya tayo kulelat sa math. Ngayon, alam nyo na. Okay? Alam nyo na lahat. Okay? So, uh, <laughs> inaano na lang kayo, pinaiikot kayong parang kulangot. Ngayon, alam nyo na. Ngayon, alam nyo na. Okay? Um, saka yung mga rep- representative sample, hindi po pwede yan. <laughs> Ang representative sample, okay, meron itong statistical rules on how to get a representative sample. Okay? May A I na to, no? Wala, wala na, wala na kayo excuse para maging aanga-anga. Pwede niyo tanungin yung mga A I tools. Papaano ginag... Pwede niyo patagalog yung A I. Pa-explain niyo sa Tagalog na paano kinukuha ang representative sample. Ganon. Hindi na po pwedeng maging aanga-anga ngayon sa A I revolution, mga friends. <laughs> Ako ay natutong gumamit ng Python through A I. <laughs> At natutunan ko siya na in one week dahil magaling magturo, no? Pinapa-adjust ko sa level ng aking utak, which is five years old, ganon. So, ayun lamang po. Ipasa nyo na po ang uh, finish or not finish. Please pass your paper at ihuhulog pa po yan sa pinakasuking tindahan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa muli, huwag po niyong hayaan na paikot-ikutin po kayo na parang kulangot ng mga ito na hindi naman marunong sa math. Okay? Thank you so much. And at ang aking ending is, keep yourself moist. <laughs>